F B C F I Sydney.
Okay. Maraming salamat, Sister Verna. Magandang umaga at magandang gabi sa lahat. Hallelujah. Dumako tayo sa salita ng Panginoon. Uh, good morning sa ating um, Culasi District Jail. Who else? Um, okay. We got one district jail at the joining us. Hallelujah. Okay. Uh, clear ba, Sister Verna?
Yes po, Pastor. May uh, Tulinag Municipal Jail din po.
Okay. Ay, meron din sila. Okay, good. Good morning po sa atin dyan. Uh, ang ibabahagi ko ngayong araw is, sa buhay ba natin, parang ang Panginoon, uh, hindi natin nakikitang gumalaw sa buhay natin. May mga times ba or may mga araw ba na uh, bakit hindi natin nakikita ang paggalaw ng Panginoon sa buhay natin? Maraming beses, katulad ng may mga prayers tayo, may mga panalangin tayo na hindi nasasagot. May mga gusto tayong mangyari pero bakit hindi siya natutupad? Now, ang ibabahagi ko ngayon is, ano ba ang, may isang rason kung bakit hindi, I mean, na nahihinto or hindi makagalaw ang Panginoon sa buhay natin dahil sa isang bagay na ito. At yun ay ang walang, hindi tayo nananampalataya. Ang walang, how do I say it? Kung hindi tayo nananampalataya sa Panginoong Heso Kristo, hindi siya makakagalaw sa buhay natin. Katulad ng buhay ni Jesus nung siya ay umuwi or bumalik sa kanyang lugar. Buksan po natin ang ating Biblia sa Mark chapter six. Basahin po natin magmula sa verse one hanggang verse six. May Tagalog po ba? Number, ayan. Umalis si Jesus sa lugar na iyon at umuwi sa sarili niyang bayan. Kasama niya ang kanyang mga tagasunod o kanyang mga disipulo. Next. Pagdating ng araw ng pamamahinga, pumunta siya sa sambahan ng mga Hudyo at nagturo roon. Nagtaka ang maraming tao na, taong nakikinig sa kanya. Sinabi niya, saan kaya niya nakuha ang karunungang iyon? Yan. At ano ang karunungang ito na ibinigay sa kanya? Paano siya nakakagawa ng mga himala? Next. Hindi ba't siya ang karpinterong anak ni Maria at kapatid ni Santiago, Jose, Judas at Simon? Hindi ba't ang mga kapatid niyang babae ay dito rin nakatira sa atin? At hindi siya pinaniwalaan.
Sinabi ni Jesus sa kanila, ang isang propeta ay iginagalang kahit saan, maliban sa kanyang sariling bayan at mga at mga kamag-anak at mga kasambahay. Next. Iyan ang dahilan kung bakit hindi siya nakakagawa ng mga himala roon, maliban sa ilang may sakit na pina-, pinatungan niya ng kanyang kamay at pinagaling. Nagtaka siya sa kawalan nila ng pananampalataya sa kanya. Nilibot ni Jesus ang mga kanayon at nangaral sa mga tao. Oh, eto, very clear na hindi makagawa ng trabaho ang Panginoong Hesukristo, ng milagro ang Panginoong Hesukristo dahil sa kawalan ng pananampalataya ng kanyang mga uh, kabayan. So umuwi si Jesus sa kanya kung saan siya, sa lugar niya. Nandun, kilala, kilala si Jesus. Kilala, sa, kilala siya na isang anak ng karpentero. Kilala siya na anak ni Maria. Kilala siya na anak na kapatid nila Judas, Simon. Kilala siya na may mga kapatid na babae. Ngunit hindi sila naniniwala sa mga sinabi niya. Pumunta si Jesus doon para magturo. Namangha sila, wow, ang galing-galing naman ng turo ni Jesus. Pero sa huli, hindi sila naniwala. At doon namangha ang Panginoong Hesukristo dahil sa kawalan ng pananampalataya ng mga tao doon, hindi siya makagawa ng, hindi niya magawa yung kanyang trabaho. Yun ay, ilan lang ang kanyang ginawa. Ilan lang. Uh, inilapat niya ang kanyang kamay sa mga may sakit at sila ay gumaling. Pero meron pa sanang magagawa ang Panginoon, mas marami pa siyang magagawa sa buhay ng mga kanyang kabayan. Pero dahil sa hindi sila naniniwala, kawalan ng pananampalataya, hindi makagalaw ang Panginoong Hesukristo. Kaya mga kapatid, sa, sa nabasa natin na ito, kailangan pala natin, kailangan natin manampalataya. Kung gusto natin gumalaw ang Panginoon sa buhay natin, kailangan natin manampalataya. Tanggalin natin ang kawalan ng pananampalataya sa ating isipan. Sometimes kasi hindi natin uh, maiwasan na magduda na totoo kaya ito? Totoo kaya ang mga nangyayaring ito? Totoo kaya ang mga milagro? Minsan may mga kasama tayo na nagbabago ang kanilang buhay, nabago ang kanilang buhay dahil sa Panginoon. Sometimes hindi tayo naniniwala agad-agad. Ang pumapasok, kapag may nakita tayong isang nanampalataya na kakilala natin, ang unang pumapasok sa isipan natin ay yung mga ginawa nila before. Yung mga, mga uh, yung karakteristik niya, yung mga, yung kung sino siya noon, nung hindi pa siya binago ng Panginoon.
Ngayon, ang aral ngayon is kailangan nating manampalataya. Tanggalin natin ang kawalan ng pananampalataya kung gusto nating gumalaw ang Panginoon sa buhay natin. Kung gusto nating ayusin ng Panginoong Hesukristo ang buhay natin, kailangan nating manampalataya. Dahil kapag hindi tayo mananampalataya, alam nyo ba na ang hindi pananampalataya ay nakakamatay? Or in English, unbelief is deadly. Kung wala pala, kung sa yung kawalan ng pananamanta-, pananampalataya, ito ay nakakamatay. Ang pananampalataya ay opposite ng, uh, kabaliktaran ng kawalan ng pananampalataya. Kapag hindi tayo nananampalataya, ang resulta pala nito ay kamatayan. Nakuha ba natin? Tignan natin yung mga, magbibigay ako ng mga ilang examples, mga isang mga characteristics sa Biblia. Makikita natin dito, nung wala silang, nung hindi sila nanampalataya, sila ay namatay. Okay? Unahin natin sa Old Testament. Pumunta tayo. Kilala niyo ba si Noah? Yung gumawa ng ark. Nung, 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 uh, when God destroyed nung ang mundo, kailangan niyang, sabi niya kay Noah, gumawa ka ng ark. Basahin natin sa, uh, Genesis chapter six, verse eleven. Basahin po natin dito. Dahil sa, alam niyo ang tao, nung napalabas si Adam and Eve sa Garden of Eden, nag-multiply ang mga tao. Nag-multiply, nag-multiply ang mga tao, nag-multiply din ang kasalanan. So dahil makasalanan ang mundo, ito ang sabi ng Panginoon, napakasama na ng mga tao sa paningin ng Diyos at ang kanilang kasamaan ay laganap sa mundo. Dahil hindi sila nananampalataya sa Panginoon, kaya may kasamaan sa kanila. Marami silang mga kasamaan. Next. Nakita ng Diyos na lubhang masama ang mga tao sa mundo dahil ang ginagawa nila ay puro kasamaan. Kaya sinabi niya kay Noah, Noe, lilipulin ko ang lahat ng tao dahil sa kanila lumalaganap ang kasamaan sa mundo. Lilipulin ko sila kasama ng mundo. So, sorry. So yun, dahil hindi sila naniniwala, naniniwala sa Panginoon, at ang ginawa nila ay puro kasamaan. Hindi sila naniniwala kay Noah na darating ang time, darating ang oras na ang mundo ay mababaha, babahain. So ang sa, nan, tinatawanan pa nila si Noah. Tinatawanan ng mga tao na nakapaligid kay Noah na para kang baliw, Noah, hindi naman umuulan, walang darating na flood, walang hindi mababaha. So gumagawa at gumagawa pa rin sila ng kasamaan.
Pero dahil sa ginagawa ng mga tao, ang sabi ng Diyos, lilipulin ko ang mundo dahil sa kanilang kasamaan. Ngayon, hindi masama ang ating Panginoon. Mahal na mahal niya tayo. Pero hindi niya gusto na gumagawa tayo ng kasamaan. Kaya gusto niyang itigil ang buhay ng tao. See? Dahil sa walang, dahil, sandali lang, ah, maraming sa nakita ako sa work. Get ko. Dahil hindi, dahil hindi nanampalataya ang mga tao sa time ni Noah, sila ay hindi naka, nakadaong sa barko at sila ay namatay nung nagkaroon ng baha. Dahil yan sa kawalan ng pananampalataya. See? Kapag nanampalataya ang mga tao noon sa time ni Noah, for sure, lahat sila maliligtas. Pero dahil hindi sila nanampalataya, sila ay namatay. Okay? Isa pa, isa pang example. Yung, uh, alam nyo, kilala nyo si Moses? Si Moses, binigay ng Panginoon sa kanya yung Ten Commandments na nasa tablet of stone. Now, kailangan puntahan ni Moses ang Panginoon sa bundok, Mount Sinai. At kailangan niyang tumigil doon at makipag-fellowship sa Panginoon. Nung nasa bundok si Moses at iniwan niya yung mga kasama niyang Israelites sa baba ng bundok, alam niyo ang ginawa nila? Buksan po natin sa Exodus chapter thirty-two. Basahin po natin. one to six. Nang dahil hindi mahintay ng mga tao si Moses, at si Moses during that time, kausap niya ang Panginoon. Ito ang ginawa ng mga tao. Nang mainip ang mga tao sa tagal ni Moses na bumaba ng bundok, nagtipon sila kay Aaron at sinabi, igawa mo kami ng Diyos na mangunguna sa amin dahil hindi natin alam kung ano na ang nangyayari kay Moses na naglabas sa atin sa Ehipto. Sumagot si Aaron, kunin niyo ang mga hikaw ng ginto na suot ng mga asawa at anak niyo at dalhin niyo sa akin. Ano ang ginawa nila? Kaya kinuha nila lahat ng ginto, ah, mga hikaw. Sige, from verse three. At dinala ito kay Aaron. Next. Tinipon ni Aaron ang mga ito, tinunaw at hinugis na baka. Alam niyo yung baka? Sinabi ng mga Israelita, ito ang Diyos natin na naglalabas sa atin sa Ehipto. Alam niyo itong mga Israelites, nakita nila yung milagro ng Panginoon, kung paano si, kung paano hinati ng Panginoon ang uh, Red Sea para sila ay maka, Makatakas sa mga Ehipto. Pero ito ang ginawa nila. Instead na hintayin nila si Moses, gumawa sila ng Diyos-Diyosan na nasa form ng isang cow or baka, hayop. At ito ang sinabi nila, ito ang magiging Diyos nila na naglabas sa kanila sa Ehipto. Ito ay walang, ito ang isang ev-, evidence or makikita natin na hindi sila nananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Sa Panginoon, gusto nilang gawin ang kanilang, kaila, da, gusto nila ang, you know, yung gusto nilang gawin. At hindi gusto ito ng Panginoon. Kaya, let's jump sa verse, uh, ano ang nangyari sa kanila? Let's jump sa verse, uh, thirty-five. At nagpadala ang pa-, nagalit ang Panginoon. Pagbasahin po natin ang Biblia, itong story nito, nagalit ang Panginoon, sinabihan niya si Moses na tignan mo itong mga tao na iniwan mo doon. Ang ginagawa nila, puro kasamaan. At ito ang sabi ng ang ginawa ng Panginoon, at nagpadala ang Panginoon ng mga karamdaman sa mga Israelita dahil sinamba nila ang Diyos-Diyosang baka na ginawa ni Aaron. Nakuha ba natin to? Na kapag hindi pala tayo nanampalataya, ang Panginoon magagalit. Pero ang Panginoong Jesus, mahal na mahal niya tayo. Ang gusto niya is hindi tayo gumawa ng kasalanan dahil hindi niya gusto yun. Kaya kapag gumawa tayo ng kasalanan, may consequence yan. Kailangan nating, kapag gumawa ka ng mali, meron at merong consequence yan. Kaya itong mga tao na ito, yung mga Israelitas, itong mga tao during the time of Noah, hindi sila nanampalataya. At ang consequence nun, o ang resulta nun is kamatayan. Hindi sila, ka-, namatay sila dahil sa kawalan ng pananampalataya. See, kapag nanampalataya tayo sa Panginoon, importante ang pananampalataya sa Panginoon. Dahil kapag gusto talaga natin gumalaw ang Panginoon sa buhay natin, tanggalin natin ang kasamaan sa buhay. Tanggalin natin ang kasalanan sa buhay. At ang Diyos ay free malu-, uh, na gumalaw sa buhay natin. Hindi magkukulang ang Panginoon sa, sa atin. Tignan niyo si Moses, si Noah, hindi nagkulang ang Panginoon sa kanya. Hindi rin nagkulang ang Panginoon kay Moses. Isa pang example kung bakit sinabi ko na kapag wala tayong pananampalataya, ito ay nakakamatay. Kilala niyo ba si Judas, isa sa mga, uh, disciples ni Jesus Christ, isa sa mga twelve disciples? Uh, ano ang ginawa niya? Hindi siya naniwala sa Panginoong Jesus. At ito ang nangyari sa kanya. Matthew chapter twenty-seven, verse three. Basahin po natin yon.
Nang malaman ng traidor na si Judas na hinatulan ng kamatayan si Jesus, nagsisi siya sa kanyang ginawa at isinauli ang thirty pirasong pilak sa mga namamahalang pari at mga pinuno ng mga Hudyo. Next. Sinabi niya sa kanila, nagkasala ako dahil ibinigay ko sa inyo ang isang taong walang kasalanan. Pero sumagot sila, ano ang pakialam namin dyan? Problema mo na yan. Next. Itinipon, itinapon ni Judas sa templo ang mga salapi. Pagkatapos ay umalis siya at nagbigti. See? Dahil hindi siya naniwala sa Panginoon, siya mismo nanggaling mismo sa kanyang bunganga na ibini-, ang Panginoong Jesus ay walang kasalanan. Pero ibinenta niya ng thirty pirasong, uh, thirty, yeah, thirty pieces of silver, thirty pieces na pilak, pilak sa mga nanam, sa mga pari. At dahil sa hindi siya naniwala, ito ang nangyari sa kanya. Hindi maku, hin, alam nyo, na, na worried si, si Judas. Kaya ang ending ni Judas, siya ay nagbigti dahil hindi siya naniwala sa Panginoong Jesus. Kaya mga kapatid, alam ko na gusto nating, di ba? Gusto nating gumalaw ang Panginoon sa buhay natin. Gusto nating tayo ay ma-, maliwanagan, magkaroon ng, uh, peace of mind, magkaroon ng, uh, uh, healing sa ating buhay. Kung gusto nating gumalaw ang Panginoon sa buhay natin, kailangan nating manampalataya. Kailangan talaga, itong ginagawa natin ito, nakaupo tayo, nakikinig, habang nakikinig tayo, kailangan nating manampalataya. Dahil ang pananampalataya, ito rin ay makapangyarihan. Okay? Sabi sa Matthew chapter seventeen verse twenty, kapag meron tayong pananampalataya na kahit napakaliit, katulad ng mustard seed, sabi dito, sumagot si Jesus, dahil mahina ang pananampalataya ninyo, sinabi ko sa inyo ang totoo. Kung may pananampalataya kayo na kahit kasing laki lang ng buto ng mustasa, kung alam niyo yung size ng munggo, ganun din, mas maliit pa doon, masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka roon at ililip, at lilipat niya ito. Walang bagay na hindi niyo magagawa. See, kapag nanampalataya tayo, makapangyarihan pala kapag nanampalataya tayo. Dahil sabi ng Panginoon, kahit napakaliit, kahit, dahil, kahit kung meron kang pananampalataya na as small as this mustard seed, ang sabi niya, kaya nating sabihin sa bundok na lumipat at lilipat ang bundok. See, sino ang makakagawa nun? Ang Panginoong Jesus. Kaya kung kaila, kung kaya, kaya gusto nating gabundok ang mga problema natin, kung gusto nating lumi-, umalis itong bundok ng problema sa buhay natin, manampalataya tayo.
Kapag uh, marami bundok ng, uh, ng paghihirap sa buhay natin, kung gusto natin matanggal yan sa buhay natin, manampalataya sa Panginoong Hesus Kristo. Amen po ba? Amen. Totoo yun. Maniwala po tayo, kahit nakaupo po kayo dyan, kailangan po ng pananampalataya para ang Diyos ang gumalaw. Kahit ngayon na nakaupo kayo, gagalaw ang Diyos kung meron kang pananampalataya. Pero kapag wala tayong pananampalataya sa Panginoong Hesukristo, kamatayan ang resulta noon. Okay? At alam niyo ba, kapag wala tayong pananampalataya sa Panginoon, parang ang layo-layo ng Panginoon. Parang hindi natin siya maabot. Ang layo-layo ng Panginoon. Kaya pag gusto natin meron tayong Ama na magbibigay ng ating mga uh, kailangan, magbibigay ng mga ating, ng, ng kagalingan sa atin, manampalataya, manampalataya tayo sa Panginoong Hesukristo. At kapag nanampalataya tayo, ang Panginoon kasama natin araw-araw. Ang Panginoon, magkakaroon, mag, mahirap pa rin ang buhay, pero you know, kahit mahirap ang buhay, masaya ka kasi kasama mo ang Panginoon. Nanan, naniniwala ka na itong mga paghihirap natin sa buhay, malalagpasan natin yan. Alam niyo, yung mindset natin mababago kung kapag kasama natin ang Panginoon, kapag nanampalataya tayo sa Panginoon. Magkakaroon tayo ng, ng uh, yun, lakas ng loob, magkakaroon tayo ng inspiration, magkakaroon tayo ng pag-asa dahil meron ang Panginoon sa ating buhay. Okay. Marami, maraming, kaya nga kailangan ma- ma- ma-renew po, uh, mabago ang ating kaisipan. Kahit yung mga ginagawa natin ngayon dito, one day, lalabas po tayo dyan. At ang tingin po sa atin ng mga tao is yung, napal, yung, na, yung previous na life natin. Yun po ang magiging tingin nila. But kapag meron ang Panginoong Jesus sa buhay natin, alam niyo ba, kahit hindi mo i-explain ang buhay mo, gawin mo lang ang tama, ang Panginoon na ang gagalaw. Amen? Siya po ang gagalaw sa buhay natin. So, ano, actually mamili tayo. Gusto ba natin na gumalaw ang Panginoon sa buhay natin or gusto ba natin na hindi gumalaw ang Panginoon sa buhay natin? Ang encouragement ko po sa inyo is manampalataya tayo para gumalaw ang Panginoon sa buhay natin. Alam ko meron po tayong mga pinagdarasal, gusto natin guminhawa ang ating buhay, gusto natin makalabas, gusto natin, you know, matanggal yung mga problema natin, you know, ang solusyon dyan is tanggalin natin ang kasalanan sa buhay natin. Mag-repent po tayo at ibigay natin ang buhay natin sa Panginoon at ang i-allow natin ang Panginoon na siya po ang gumalaw sa buhay natin. Amen? So, I-end po natin sa John chapter three, verses eighteen to twenty. I hope na may natututunan po tayo, mga kapatid. Mag-amen po tayo kung may natutunan, natututunan tayo. Sabi dito sa Juan chapter three verse, uh, eighteen, ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi hahatulan ng kaparusahan. See? Sinabi sa salita ng Panginoon, kapag sumampalataya tayo sa Kanya, hindi tayo hahatulan ng kaparusahan. Ngunit ang hindi sumasampalataya sa hin- ay hinatulan na dahil hindi siya sumampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. Yan ay si Jesus, Jesucristo. Hinatulan sila dahil dumating ang anak ni Jesus bilang ilaw dito sa mundo. Ngunit mas ginusto nilang manatili sa dilim kaysa lumapit sa Kanya na nagbibigay liwanag dahil masama ang mga ginagawa nila. Ang taong gumagawa ng masama ay ayaw sa liwanag at hindi lumalapit sa liwanag dahil ayaw niyang malantad ang kanyang mga gawa. Okay? Clear po ba yon? Hindi tayo hahatulan ng kaparusahan kung mananampalataya sa, mananampalataya tayo sa Panginoong Hesukristo. Ang mga hindi nanampalataya, hinatulan na pala. Kaya, ma, ma, kaya kapag naririnig natin itong salita ng Panginoon, salita ng Panginoon na ito, ibig sabihin hindi pa huli ang lahat. Kung tayo yung tao na hindi nananampalataya, ito na yung chance mo. Kaya merong ganitong uh, gawain para tayo ay manampalataya. Binibigyan tayo ng Panginoon ng isa pang chance. So manampalataya tayo sa Panginoon para po gumawa, gumalaw ang Panginoon sa buhay natin. Naintindihan na po ba natin yon? Amen? Hallelujah. Yun po ang salita ng Panginoon. Kapag hindi po tayo nanampalataya, hindi gagalaw ang Panginoon. Pero kapag nanampalataya tayo, gagalaw ang Panginoon sa buhay natin. Kaya manampalataya po tayo, mga kapatid. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. At tayo po ay manalangin. Let us pray. Hallelujah. Diyos na makapangyarihan, nagpapasalamat kami dahil mahal na mahal mo kami. Hindi mo kami pinapabayaan. Ngunit, Panginoon, hindi mo rin gusto ang mga ang kasalanan. Kaya nandito po kami Sa inyong, uh, sa inyong presensya, humingi po ng kapatawaran sa lahat ng mga kasalanan na ginagawa namin. Kapag hindi po kami nananampalataya, kulang po yung pananampalataya namin, wala kaming pananampalataya, patawarin mo po kami. Ngayon, sinusuko namin ang aming buhay. Gusto namin gumalaw ka sa buhay namin, Panginoon. Kaya ngayon, nananampalataya kami. Sinusurrender po namin ang aming isipan. Baguhin mo po ang aming uh, pag-iisip at ang aming puso para po ang pananampalataya namin, kahit maliit lang po katulad ng mustard seed na sinabi ninyo sa inyong salita, ito po ay magiging makapangyarihan. Maraming salamat po sa lahat po na nakinig. Lord, i-bless mo po lahat ng mga kasama ko dito na nakikinig at mas lalo po ninyong pa, pa, uh, pataasin ang aming pananampalataya, palakasin ang aming, aming pananampalataya. Dahil Lord, kayo na lang po ang aming pag-asa sa mga oras na ito. Maraming maraming salamat po. Ito po ang aming dalangin, dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat. Binabalik ko po kay